Vlog.
Yo, ano ba? Ay! Ano ba iluluto mo, Joe?
Tuyo.
Ha?
Tuyo.
Tuyo? Ba, masarap nga naman itong tuyo na to, Joe. Ba, wala na pala. Tilapia na ba to, Joe, eh? Oh, wala kayo. Luluto sila. <laughs> Ito lang yung buhay namin dito. Luluto. Ayan, ay, ay, ay. Lakalakatawan, oh. Ulam niya. Ilang, ilang ulam mo to? Ay, ilang tuyo yung ulam, ha?
Lima. Lima tuyo.
Limang tuyo lang.
Oo.
Eh, masarap naman yun. Limang tuyo. Dito ba, kakakain lang eh.
Kain ko.
Oh, ayan. <laughs> Ito lang buhay namin tuwing hapon. Ayan, oh. Pandesal, ganyan.
Walang katapusang munay. Paborito ni Boss Rodel.
Ano dyan yun, eh? Ah,
Rasyon.
rasyon niya. Ayan.
twenty lang.
Masama yata pakiramdam niya eh. Tingin mo, kailangan ko siyang dalhin sa ospital?
twenty. Tatlo, munay. Masarap sa kape.
Pwede ko bang kargahin si Baby Ellie?
Hindi lang yun ah. Ano yun?
Ito yung ulam niya. Siyempre, hihingi ako. Yung isa.
Baby?
Na ako eh.
Naiinitan to. Saka alam mo ba nung baby si Tata na nag-aalaga ko? Hmm? Matigas yung siya mo, dapat ginaganito mo siya para makapag-burp yung baby natin.
Ano pagkain? Oh? Tahimik na naman sila. Ayan. Seryoso ya.
Kasi tumakas sila sa akin.
Sarap ng mona yun.
Tawag ko ng bunso niya.
Ha?
Huwag kang mag-alala, masasanay ka rin. Basta dapat maging attentive ka sa
Yung vlogger na walang kupas-kupas.
Mm, nanonood. Yeah. Yeah.
Rodel Esmelia.
Yes naman. Game. Okay, dyan na lang. Puputulin ko na po. Ano? Update lang.